Pag hindi ka pa umuwi ngayon, lalabas ko na lahat ng gamit mo. Diyan ka na sa lansangan tumira.
Ano ba naman yan?
Ano? Ano sabi mo?
Wala po. Uwi na ako. Padaan nga.
Uuwi ka rin pala eh. Dami mo pang sinasabi.
Uwi ka na, Vince!
Baka po pwede niyo ako ibili ng sapatos. Yung katulad po kay Enchong. Pangarap ko po kasi yun eh.
Hay nako, Vince! Tigil-tigilan mo nga ako sa kagaganyan mo. Mas marami pa tayong importanteng gastusin dito sa bahay kaysa dyan sa sapatos na yan.
Ano ba naman yan, Nay? Ngayon na nga lang ako umilig sa inyo, hindi niyo pa ako mapagbigyan.
Hoy, Vince! Kapag sinabi ng nanay mo na wala, wala, huwag ka magpumilit. Hindi naman tayo mayaman katulad ng kaibigan mo ah. Dapat naiintindihan mo yun.
Nad, hayaan mo na. Ako na bahala kung mausap kay Vince. Nak, hayaan mo pag napunta ako sa mga tita mo. Baka may pinaglumaan na sapatos yung mga pinsan mo, ihingi na lang kita.
Ano ba naman yan? Bakit kasi pinanganak pa ako mahirap eh.
Vince! Vince! Pagbayad na nga ng kuryente. Ano ba yan? Sunod-sunod naman yung gastusin. Daming bayarin. Pag di ko naman binayaran to, mapuputulan naman kami ng kuryente. Ay, nako.
Juliet, papasok na kami.
Pwede bang sumabay na ako sa inyo? Magbabayad din ako kuryente.
O sige, sumabay ka na sa amin. Tara na.
Nay! Nay! Saan po kayo pupunta?
Magbabayad akong kuryente. Sasabay na ako sa kanila. Bakit ba?
Nay, pwede ba ako makahingi ng pera? Gagala kasi kami ng mga kaibigan ko eh. Walang walang panggastos sa amin.
Hay nako, Vince! Tigilan mo ako! Pambayad lang ng kuryente meron ako dito. Kung gusto mo, kumain ka dyan bago ka sumama sa mga barkada mo.
Sige po.
Sige na, alis na kami.
Let's go.
Ano ba yan? Bakit kasi pinanganak ko mahirap eh. Ba't kasi walang pera yung mga magulang ko?
Tara na, wag na natin hintayin si Vince. Mauna na tayo. Saka baka hindi binigyan ng pera ng nanay niya yun eh. Magpalibre pa sa atin yun.
Oo nga, Chong. Tama ka dyan. Ano siya? Sinuswerte? Kapag dumating siya dito na wala siyang dalang pera, huwag na natin siya isama.
Tama ka dyan, Kevin. Kapag walang dalang pera si Vince, huwag natin siya isama. <laughs>
Tagal naman nun. Kanina pa tayo naghihintay dito eh. Tara na kaya.
Uy guys, ano? Tara na ba?
Ang tagal mo naman, Vince.
Pasensya na. Hinantay ko pa kasi makaalis sila nanay.
Eh ano, Vince? May pera ka ba?
Wala nga eh. Hindi ako binigyan ni nanay. Nakakainis nga eh. Lagi na lang sila walang pera. Kung pwede lang benta yung mga magulang, binenta ko na sila para magkapera ako.
Uy, Vince, huwag ka magsalita ng ganyan sa magulang mo. Magulang mo pa rin yun.
Ay, Vince, tatanungin kita. Kung papipiliin ka, anong pipiliin mo? Pera o pamilya? Ay, hindi lang para sa inyo yung tanong na yun. Pati na rin sa inyong dalawa. Anong pipiliin nyo?
Sige na, ako na una sasagot. Ang pipiliin ko, pamilya. Kasi mas importante sa akin ang pamilya ko. Saka ang pera, madali lang kitain yan.
Ako, pamilya rin pipiliin ko. Anin ko naman yung pera na yan. Kung wala naman yung pamilya ko.
Eh, ikaw, Vince, anong pipiliin mo?
Ako? Pera ang pipiliin ko. Aanuhin ko naman yung pamilya na yan kung wala naman pera. Tulad ko, may pamilya nga ako, pero di ko naman mabili yung mga gusto ko kasi wala kaming pera.
Vince, dapat pamilya piliin mo. Kasi ang pera, madali lang kitain yan at palitan. Pero ang pamilya, kapag nawala yan, di mo na mapapalitan.
Tama sa Enchong, Vince.
Nasasabi nyo lang yan kasi may mga pera kayo. Pero kung kayo yung nasa kalagayan ko, malamang pera din yung pipiliin nyo.
Bahala ka, Vince. Paniniwala mo yun eh. Tara na, isa tayo.
Oh, paano yun si Vince? Walang pera yun ah.
Ako nang bahala dyan. Ako nang maglilibre dyan.
Tara.
Maraming salamat kay Nico. Hayaan mo, pag nagkapera ako, babawi ako sa'yo.
Wala yun. Tara na.
Ah, ang ganda sa pinuntahan namin. Kaya lang, nakakapagod. Nakakabad trip talaga pag walang pera. Pero kung magkakatotoo man yung sinabi sa akin ni Kuya Nico, pipiliin ko talaga pera kaysa sa pamilya. Kaya lang, di naman magkakatotoo yan eh. Patulog na nga lang. Ah, sakit na katawan ko. Nay, ano po ulam? Uy, ang daming pera! Nay! Tay! Ito Isko! Asan po kayo? Ang dami na natin pera, mayaman na po tayo! Uy, meron pa dito! Ang daming pera! Mayaman na kami! Yeah! <laughs> Ang dami nito! Saan kaya galing to? May tago nga muna. Hanapin ko muna sila nanay para maibalita ko sa kanila na marami na kaming pera.
Ang tagal naman ng kaibigan natin mapera.
Oo nga, Kuya Nico eh. Nagugutom na ako. Tagal na malilibro sa atin.
Sir Maynip, darating din yun.
Sana nga eh.
Ano ba yan? Umulan pa. Sana nandun yung mga tropa ko sa kubo. Tatanong ko, baka nakita nila sila nanay.
Uy, mga tol!
Oh, ayun na pala yung mayaman natin na kaibigan eh.
Mga tol, nakita niyo ba si nanay, tsaka si tatay, tsaka si Tito Isko?
Ha? Enchong, alam mo ba pinagsasabi niya ito?
Hindi ko nga alam, Kuya Nico eh. Pero pagkarinig ko, nanay at tatay daw.
Ikaw, Kevin, alam mo ba sinasabi niya ito?
Di ko nga rin alam eh. Baka nagpapatawa lang siya. Vince, nagpapatawa ka ba?
Anong nagpapatawa? Nagtatanong ako na maayos sa inyo eh. Kung napansin niyo si nanay, tsaka si tatay, o kaya si Tito Isko.
Vince, ano ba yung pinagsasabi mo? Wala ka namang pamilya eh. Mag-isa ka lang sa buhay.
Oo nga, Vince, mag-isa ka lang sa buhay. Pero marami kang pera.
Talaga ba? Totoo ba yung sinasabi niyo?
Vince, ano ka ba? Posibleng hindi mo alam. Hindi trip ka ba? O baka naman ayaw mo lang manlibre.
Oo nga, Vince, baka ayaw mo lang kami libre. Kaya kung ano-ano sinasabi mo.
Hindi, joke lang. Nagbibiro lang ako. O ano, sigurado ako, kanina pa kayo gutom na gutom. Tara na, ililibre ko na kayo.
Yun! Yan ang kanina pa namin inaantay. Ano, tara na?
Sige, tara!
Tara!
Tara, tara.
Mukhang nagkatotoo na yata yung tinanong sa akin ni Kuya Nico. Mas pipiliin ko talaga yung pera kaysa dyan sa pamilya na yan. Maganda to.
Vince, ano pang ginagawa mo dyan? Tara na!
Diyan na ako, Kuya Nico!